Okay, welcome sa channel. So, update tayo sa shop, no? Uh, by July, mag-exit na tayo sa ating shop. Mga six years din ako dito. Tapos, uh, seven years doon sa una na shop, na City Mall na ngayon. Tapos, uh, two years doon sa isa, yung maliit. So, mga fifteen years din ako dito sa Bacolod, nag, nag sa shop, no? So, madami-dami din tayo na nagawang mga unit dito. So, update natin kung ano yung mga nagawa na natin, mga paglilinis, no? Mga ibinenta na sa bo- bakal na bote, mga dapat pang gawin.
So, papasok tayo sa shop. Yung marami pang mga dapat ilinisin. Nakaw, basurahan yan. So, tinamba ko na lahat halos dyan, no? Kasi, kailangan ko munang ayusin dito. Ayan, no? Diyan ko kinakata yung mga T V. So, sorry, ingay. Kailangan ko linisin yan kasi may magre-rent na sa kabila. Mga dapat tanggalin. Ayan, kailangan ko i-dispose yung mga yan. Mga panel issue na yan, ano. Tapos mga lumang model na. So, ayan, nakikita nyo. Ayan yung loob. Ayan na, kinarga na sa tricycle. Yung tube, one ten yan, na sharp, no? one twenty galing U S. So, tamad na akong restore. Kasi maghanap pa ako ng transformer. Okay lang kung di magloko. So, makikita nyo, ninety-five percent na na malinis. Ayan, malinis na siya. Natanggal na yung mga kalat-kalat dyan. Siyempre, dito sa main desk ko, wala pa rin, no? Uh, di ko pa na-asikaso. Medyo nakakapagod, no? Ang daming wire dyan sa baba. Halos hindi na makagawa. Dito na lang sa kabila. Ayan. So, may mga vintage amplifier ako. Mahilig akong bumili. Ayan. So, na-check ko ang mga yan. May mga parts na sunog. So, wala pa tayong time na i-restore yan at gamitin, no? Busy pa. So, bala ko siyang dalhin sa lilipatan ko sa Luzon. Tapos, ang mga tambak dyan sa unang part ng video na ito, makikita nyo, wala na rin. Ayan, may konti pa. Yung iba, isa sa uli ko na, yung mga medyo malaking sira, no? Screen issue, plasma na screen issue, no? Yan, linis na, oh. Tapos ito, kailangan pang tubusin ni may-ari, nagawa ko kahapon lang. fifty-five inch Samsung, power supply issue. Ayan yung board.
Umiinit ang tatlong ten K na resistor, no? Ayan, nakikita nyo may insulation, uh, tape. So, mainit siya kasi mataas ang amperahe na dumadaan. Gawa nung partially short ang I C na yan. So, dyan siya connected. So, yamang meron akong spare ng board na ganitong model. So, yun ang ginamit ko kaya nag-okay yung T V. So, mapapansin nyo, tahimik yung street, no? Medyo tumumal na nga yung T V repair gawa nung cellphone, no? May wifi ka lang, okay na. Tapos, ang kagandahan sa cellphone, YouTube, kailangan, uh, pwede mo skip ang ano, ads. So, bumagsak yung industriya ng T V repair dahil sa cellphone, uh, internet, wifi, no? Hindi dahil sa vlogger, ah. Kasi yung vlogger sa pagre-repair ng T V dati pa. Kahit nung C R T pa, meron ng mga nagba-vlog paano i-repair yan. Okay. So, yan ang update ng ating shop. By, uh, July, mag-exit na ako dito. So, kailangan ko pang by month of June, nandito pa ako. So, may mga video pa tayo na i-upload. Okay, yan na muna ang update. Ingat kayo lagi.
Sa mga, sa mga subscribers natin na curious kung saan makikita yung aking repair shop, so pwede nyong i-Google, no? Google Map, uh, Mags Electronics, Buri Road, Mandalagan, Bacolod City. So makikita yung makikita nyo yung labas ng shop natin. Okay? Salamat.